Hello everyone! Hello viewers! Ayan na nga, lumabas kami ni Lola para magpainit. At heto na nga, pauwi na kami ni Lola. After na umuwi si Lola, pinaliguan ko na, pinakain ko na. Hayon, tulog na ang aking Lola. Habang tulog si Lola, nire-ready ko na po ang aking lulutuin.
Lola.
Ngayong araw po magluluto po ako ng marak, yung sinatawag na saba-, sinabawang gulay dito sa Israel. So ayun na nga po yung mga ingredients na pinapakita ko. Yan lang po ang aking ilalagay.
Ay.
Umpisahan ko na rin magluto. Igisa ko muna dito sa ating mahiwagang kaldero.
Nilagay
Ilagay ko na nga pong olive oil. Iginisa ko na rin po yung bawang, sibuyas. At sinunod ko na rin po ang ating chicken. Linagyan ko na rin ng paminta. Linagyan ko na rin ng asin at paprika. Nung mailagay ko na lahat, ayan, minekos-mekos na ni Inday Maymay.
ka. Ay.
Nilagay ko na rin yung kamatis para po mag-mix po yung ingredients. Ayan, tinakman ko na.
Tama.
Po, magluluto ako ng gabi. Siyempre, nilagyan ko na ng mainit na tubig at tatakpan na ulit ni Inday.
Ba
Napapakulo ako ng sabaw. Ito naman, nire-ready ko na ang aking lulutuing laing.
Binalikan
Ko nga itong niluluto ko. Ayan, ilagay itong mga gulay.
para
Sinama-sama ko na po kasi gusto ni Lola sa gulay ay malambot. Ayan na. At tinakpan ko ulit.
habang hinihintay
Hintay ko naman lumambot. Ito naman tatapusin ko ng ating laing. At hinugasan ko na rin ako sa ating tangladan.
pupunta din
Kukuha na po tayo para mailagay natin sa laing. Binalikan ko ulit itong niluluto ko. Ayan, luto na siya.
siya.
Luto na nga ating gulay ni Lola. Ito naman yung para kay Inday Maymay. Gabi po. Yan po yung tanim ko dito.
Munting garden ito yung
Garden ni Lola. Ito yung first time ko mag-harvest ng gabi na pinatuyo ko yung dahon para maging gata.
na naka
Nakakatuwa at nakaka-excite po kasi galing sa tanim mo, galing sa pinagpaguran mo. Heto, lulutuin mo. Sabi nga nila, di ba, kapag may tiyaga, may nilaga. Linagyan ko na rin ng paminta, asin, pinagsama-sama ko na rin po at sa yung coconut. May iba't iba tayo ng way ng pagluto ng gabi or laing.
cream.
Ako naman po, ganito po yung way ng pagluto ko. Ganyan lang siya. O, diba nilagay ko na yung sili, nilagay ko na yung pangalawang gata. So, ayan na nga, binalikan ko, ayan na. At tatakpan ko ulit siya, tapos para matuyo ng konti. Ayan, ayan na, luto na. Before tayo kumain, siyempre magdasal muna tayo. Hala, kinain na ni Inday ang tanglad. Sino ba nakaka-relate dito? Siyempre, masarap magkamay pag ganito ang ulam.
Siya.
Hanggang dito na lang ang ating video. Thank you for watching. Bye!